Hindi din naman ako naniniwala, ma'am, kasi ano, safety nagda nagdadrive, ma'am, maingat siya. Hindi, kaya hindi ako naniniwala na kasi din siya. Ayaw ko siyang bitawan doon sa hospital, ma'am, yung nakita ko siya. Nahalik-halik ako pa <tis> <Okay. helps. tis> na, siya, ma'am. Binang ko, binabangon siya. Ako po si Cherilyn Morante, lifetime partner ni Evangeline Bautista for 37 years. Siya, ma, ma kasi mabait siya, ma'am. siya na yung buhay ko, ano ko, ma'am. Pag umaga, madaling araw, namamasada. Pagdating niya magluluto. isang isdiyante po, ma'am, ang sinusundo niya. Hapon at umaga, hinatid niya. para sa idling niya. Nag-anap siya ng pang ano namin. Kasi may sarili na kami. Ano, nakabukod na kami. Biglang may tumawag na. Na-accident na siya. Hindi naman ako naniniwala, ma'am, kasi ano, safety siya nagdadrive ma'am? maingat siya. Hindi, kaya hindi ako na kasi din hindi siya. sinabi nila na anuhan ng wire. Mga current Globe, halu halu kasi yun. Kasi nakalaylay po yun, ma'am. Inadaanan niya siguro. Um, ano, yung, sa, ano, sa harapan, siguro may nahulog na ano, wire doon sa harap ng, doon sa tricycle yung ano niya. Humikot po yung tricycle, ma'am. Na siguro na, na ano yan yung leg niya hanggang tumala doon sa malayo ma'am. Tapos pumunta na ako doon, wala na doon. Aray, patay na pala nung dinala sa ospital. Kasi sumunod po ako doon, wala na Hindi ko akalain eh, na ganun man niya Wala naman siyang pasabi, wala naman siyang paalam. Sabi ko, bakit mo ako iniwan aga-agas? Paano na ako? Paano na akong mag-isa? Para yung siya lang yung buhay ko. Parang hindi ko nga kaya man ngayon ganyan, eh, hindi, to pa eh. <laughs> ko lang yung sarili ko mo. Na-insure ko si, si kapatid ko, sabi niya, pero ikaw, pero ikaw, na, ay, ikaw ang nilagay niyang beneficiary, sabi niya. Igi mm -hmm. e, naman sabi ko, salamat sabi ko. Maraming salamat sa UBI. Buti na lang nandiyan kayo. Ah, tumulong sa mga nangailangan. Napakalaking tulong po sa amin, sa pamilya ko, sa akin. Tapos kay Banje, ang yeah. ako akong beneficiary niya.